ay hindi kailanman basura. Ang mga ito ay naging guro mo. Itinuro nila kung paano maging matatag, kung paano magmahal nang hindi nawawala ang sarili. At dahil dito, handa ka nang umibig ng may karunungan. Ipikit mo sandali ang mga mata mo at damhin ang presensya ng liwanag sa paligid mo. Walang sinasabi, ngunit nagpaparamdam. Iyan ang enerhiya ng pag-ibig na papalapit. Tahimik, ngunit totoo. Hindi lahat ng soulmate ay dumarating sa romantikong kwento agad. Minsan, ito ay proseso ng pagtuklas, ng pagkilala, ng maraming pag-uusap sa kaluluwa bago pa man magsalita ang bibig. Ang totoo, naroon na siya sa espasyo mo. Pero kailangang magbago ang tingin mo sa sarili mo para mo siya makita. Kapag nakita mo ang sarili mo sa liwanag ng paggalang at pagmamahal, doon mo rin siya makikita sa parehong liwanag. Maraming himala ang nangyayari sa mga oras na iniisip mong ordinaryo lang ang araw. Huwag mong baliwalain ang simpleng pagngiti ng isang tao, ang hindi inaasahang pagtawag, o ang biglang kabog ng dibdib, baka iyon na ang umpisa. Kung nararamdaman mong may bagong sigla sa paligid, pakinggan mo ito. Ang enerhiya ay nagsasalita kapag ang puso mo ay bukas. Hindi mo kailangang maunawaan lahat.